Hello, hello mga katripol. Ayan. Uh, ano ba ito yung tawag nito? Bigas na itim. Ito yung lutuin ko para sa akin kasi nakamimiss magkain ng kanin. Lagi na lang ako minsan kumakain ng ano, yung puti. Hindi bawal naman yun kainin halos araw-araw. Um, kaya ito, subukan ko yung itim na itong bigas lutuin. Pero ibabad ko muna ito sa tubig kasi masyado matigas bago ko siya lutuin. So, ayan guys, lagyan natin ng mainit tubig para lumambot. So, ayan, luto na yung ating itim na, ano, itim na bigas, itim na kanin. Uh, mamaya, may lunch na tayo. So, ayan mga katripol, nagkahanap na tayo ng mga almusal. Naglaga ako ng itlog at saka itong mais. Ayan. Tsaka nagtimpla ako ng coffee. So, hanap pa tayo ng prutas. Ayan, kain po tayo. Yan ang ating almusal. Ayan. Tsaka ito. Coffee black. Coffee black without sugar. Hmm, mapait. Pag hindi ka sanay uminom ng coffee na walang asukal, mapaitan ka talaga. Ay, ano ba yan? Delay ang sahod, problema pa. Paano ka makaipon ng pera kung delay pa? Tapos kahit may naipon ka, nauubos. Kasi kung may nangangailangan ng mga anak nag, naghihingi, kailangan mo rin ipadala. So, useless din ang ipon mo. Pag ano ba? Pag hindi delay ang sahod, walang problema yan. Delay-delay yung sahod namin. Kaya na magka-problema talaga. Ang daming mga babayaran. Kaya ang hirap, minsan mapaiyak ka na lang na di oras kung dumating ang problema mo. Pero okay lang, kakayanin. Ganyan talaga ang buhay. Matagal na panahon dito ako sa kanila. Ngayon lang nangyari ganito yung pagsahod.
Madali lang magpalit-palit ng employer. Tagal na ako umalis pero hindi madali at saka di ko alam yung mga agency ko sa tagal na ng panahon, wala ko, wala na. Nasa ilang years na ako, wala na communication sa mga agency-agency. Na ayaw ko naman na umalis na hindi legal. Yung mag-illegal ako, T N T. Eh, mas gusto ko yung formal kahit makaalis ako. Pero hintayin ko na lang time na makauwi ako ng Pilipinas. Sa totoo lang, ang hirap. Instead na mag-ipon ka, hindi ka makaipon. Talagang pinipilit mag-ipon yung mga O F W. Pero karamihan din talaga walang ipon. Lalo na pag mababa din ang sahod. Tapos may pinaaral ka, lalo na college na. Hirap talaga kahit sinong nagsabi na may ipon ng ipon, ipon. Pero actually, nag-iipon din ako. Pero talagang pilitan sa budgetan. Iba mo sahod mo maliit, i-divide mo makaapat para sa sarili mo, para sa school ng mga bata, bayaran sa mga itsu-itsu sa Pilipinas, kuryente, tubig, at iba pa. So maka-apat na divided, bang sahod mo sa two thousand plus lang, tag five five hundred lang. So yung maipon mo para sa sarili mo, yun na yung parang saving mo kung hindi ka mamili ng mga kagamitan. Eh, kung wala kang shampoo, hindi ka pre naman sa amo mo mga shampoo, mga ano-ano. So, kailangan bumili, bumili. Shampoo, toothbrush, toothpaste, sabon para sa sarili mo. Kaya hirap talaga magkaipon kahit sinong magsabi na ipon ng ipon. Talagang pinipilit ko mag-ipon. Pero talagang mahirap sabihin. Sorry, naging emotional ako. Sorry, naging emotional ako dahil naalala ko mga pinagdaanan ko sa tagal ko na dito sa abroad.
Mapaiyak ka na lang sa mga pinagdaanan mo, maalala mo talaga, hindi mo maiwasan kahit anong sabihin na kalimutan, hindi mo talaga kalimutan yung mga nangyari sa akin na buhay. Hindi ako magkaganito kung matino kasi yung tao na nag-alaga ng mga pera. Ay, sorry.